Pag ano, pag hindi kolorum, sige ang kain, sige ang kain.
Ayun po guys, good morning. Nandito po si Batanguena Bisayang Vlogger sa Bicol po.
Na kung nasa na nagba-vlog na.
<laughs> Ayan po guys, nandito na po ako sa Matnog po ata ito, <laughs> hindi pa sure.
<chuckles> Hindi po ba kayo? Oo, last station.
Last station po, kami po ay tatawid na po ng dagat.
Dagat, dagat. Dito po.
Kami muna po ay magsi-CR muna po. So ayun po guys, kami sasakay na po ulit.
Pasahero ng RSI, akyat na po.
Kami ay magbibiyahe na po ulit at kami tatawid na po ng dagat. Ayan, dito po kami kumain guys. May sasakay na po.
Dito sa ano ang daan, di ba? Sa SM, sa pier. Bawal ang bus doon?
Asa lang atong kauban?
Kasama natin.
Wala mga atong kauban na to. Asa, basig dito pikas.
Kasama natin Yan sila, oh.
Kauban. <laughs> 11:20 ang bus number natin na ano.
May inasahan natin na ng kanta.
Eh pagbaba natin ng alin, yun ali ang ating hahanapin. Ay, may mga bakante doon.
Tawagin ang
At tawagin naman ho yung number ng bus. Ito, oh. Ito tayo, opo. Excuse me po. Ayan, dito muna po kami maghihintay. Nasa pier po kami ng Matnog. Ayan po guys, kami po ay papunta na ng barko. Saan ano? Ano?
Ano ba yun, eh?
Hindi ko nga alam, biglang nawala na eh. Baka tayo maiwanan ng barko.
Akin siguro din.
Oo. Biglang nawala, ang bilis. So, parang kasama ba natin to?
Talaga to.
Saan ba? Ay, yung bumagsak na yung bus. <laughs> Bumagsak na daw yung bus.
Gawa ng bus na sasakyan natin. Dapat
Wala yung babae kanina.
ang bilis nga. Kailangan natin masundan sila.
Maraming kalulero.
<laughs>
Siya pa naman ang tinatandaan ko.
Ay! Nalaglag yung jacket ko. Baka hindi tayo dito, tapos dito tayo sumakay.
Tanong kaya tayo?
Yes po. Ayaw po mag-hi po kayo sa akin channel. <laughs> Oo.
Montenegro ba itong ano natin, te?
<laughs>
Montenegro ba ito, te?
Ayun po, shout out po sa mga nanonood. Ayan, thank you po. Dito ba yun? Wala akong nakita natin kasama. Mali po yung aming sinampahang barko.
Ano ba yan? Dito sa kabila.
Doon dito daw po sa Santa Clara ito. Opo. So yun po guys, hindi po namin alam. Hindi ko po alam kung saan ako sasampang barko. My God. Hindi natin. Huwag tayo maiwanan. <laughs> Balik kaya tayo dito, balik. Kami po ay babalik din at hahanapin po namin yung aming mga kasamahan.